Aksidente ka na rin bang nakakagat ng buto ng kalamansi o ng lemon sa iyong kinakain? At bigla ngang nawala ang iyong gana dahil sa mapakla at medyo mapait nitong lasa. Subalit huwag kang mag-alala dahil batid mo ba na maging ang mga buto pala nito ay nag-uumapaw sa sustansya. Mga buto na madalas ay tinatapon nga lamang at hindi natin pinapansin. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang napakaraming benepisyo sa atin ng mga buto ng kalamansi, ng lemon o maging ng orange. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang mga lemon o kalamansi ay popular dahil sa napakaraming rason. Ito nga ay mainam na pandagdag lasa sa mga pagkain. Mayroong mataas na vitamin C at mahusay na panlaban sa sipon. At panlaban rin sa napakarami pang mga karamdaman. Subalit ang mga buto nito ay naalis nga natin at itinatapon lamang. At hindi natin batid na maging ito man ay labis pa lang kapaki-pakinabang. Dahil maging ang mga buto nito, gaya ng laman, ay nag-uumapaw rin pala sa mga sustansya na kinakailangan nga ng ating katawan. Kaya naman halika at isa-isahin natin ang mga benepisyo nitong daladala. Ang mga buto ng lemon o kalamansi ay nagtataglay ng mataas na bilang ng mga flavonoids, limonoids, at mga dietary fibers. At ang mga compounds na ito ay nagsisilbi ngang antioxidants sa ating katawan na upang makaiwas tayo sa ilang mga karamdamang kaugnay ng cancer, heart disease, at maging diabetes. Siguro nga ay isa ka rin sa gumagamit ng lemon o kalamansi sa pagpapanatili ng magandang kutis at makinis na balat. At gaya nga ng lemon, ang mga buto rin nito ay mainam na source ng vitamin C. At mahigit nga sa forty-six point nine milligram nito ang matatagpuan sa buto ng kalamansi o lemon. Mainam nga nitong pinapagana ang collagen synthesis sa ating balat at mahusay ring proteksyon laban sa U V rays o init ng sinag ng araw.
Ang lemon seed oil din naman ay sinasabing mayroong analgesic effect sa bahagi ng ating utak na siyang nagsasabi nga ng sakit na ating nararamdaman at pinaniniwalaang isang mahusay na pain reliever. Batid mo rin ba na ang butong ito ng kalamansi o ng lemon ay mahusay na antibacterial, antifungal at antiparasitic infection? At ang pagkonsumo nito ay makatutulong nga upang malabanan ang ilang mga infeksyon na nasa ating balat kagaya ng candidiasis. At nakatutuwa ngang isipin at malaman na ang mga butong ito pala na itinatapon mo lamang ay maaari palang magpaganda ng ating mood at maaaring magpaganda rin ng ating memorya, na napakainam lalo na nga sa mga nag-aaral na estudyante. Sa tulong ng lemonin na matatagpuan nga sa mga buto ng lemon ay mai-improve ang inyong feel-good hormones upang lagi kayong maging masaya at matalas ang memorya. Ayon nga sa isang pag-aaral, ang lemon seeds daw ay isang potensyal na panlaban sa pagdami o pagmumultiply ng mga cancer cells sa ating katawan at upang tuluyan na ngang maiwasan ito. Ngunit papaano nga ba kakainin o ikukonsumo ang mga butong ito ng lemon o ng kalamansi? Marapat na kumain lamang o kumonsumo kayo ng tatlo hanggang limang piraso nito at hindi lalabis, na maaari mo ngang ilaga at durugin kasama ng gatas o kaya ay ng tubig. Maaari mo rin itong ibabad sa tubig ng magdamag upang maalis at nang lumambot ang mga balat nito. Pagkatapos ay durugin ang laman nito at gawing paste at mainam nga itong isangkap sa mga nilulutong pagkain o mga ipinepreparang mga inumin. Subalit tandaan na kung allergic naman kayo sa kalamansi o sa lemon o iba pang mga citrus na mga prutas, ay iwasan mo rin maging ang mga buto nito. Ang mga natural remedies ay hindi lunas at remedyo lalo na nga sa mga chronic na karamdaman, kung kaya mainam pa rin na kumonsulta sa inyong doktor. Ikaw, nakakagat ka na rin ba accidentally ng buto ng lemon o kalamansi sa iyong kinakain? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Ang kalabasa ay pangpalinaw ng mata. Iyan ang kasabihang madalas nating marinig sa ating mga magulang at mga nakatatanda. Subalit batid mo rin ba na ang kalabasang ito rin ay mayroong mutya? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga bagay-bagay tungkol sa kalabasa at ang natatangi nitong mutya o bertud at bakit kailangan mong mag-ingat dito. Mahilig ka rin bang kumain ng gulay na kalabasa? O squash sa Ingles? Ang kalabasa ay nabibilang sa pamilya ng halamang gumagapang na Cucurbitaceae o gourd family na kinabibilangan din ng pumpkin, zucchini at iba pa. Mayroong halos nine hundred sixty-five species ng cucurbita sa buong mundo. Ang kalabasa ay kadalasang ginagawang sangkap na gulay at iba pang putahe. At maging ang mga buto nito ay nakakain rin. Gayon din ang talbos o batang dahon at ang bulaklak nito. Alam mo ba na ang pinakamalaking kalabasa na naitala sa kasaysayan ay umabot pala ng two thousand one hundred eighteen pounds o nine hundred sixty point seven kilos ang bigat at matatagpuan sa Warren, Rhode Island. Subalit maliban sa mga benepisyong pangkalusugan na dulot ng gulay na kalabasa, ay mayroon din daw itong taglay na kakaibang bertud, na ayon sa ilang antingero, ito ay magdadala raw ng swerte at gaan sa kabuhayan kung mapasakamay mo. Kaya naman naglipana nga sa Facebook at internet ang iba-ibang bersyon nito. May ilan ring nagsasabi na ito ay mainam na panghalina o pang-akit sa mga kababaihan man o sa negosyo. At iyan ang dapat nating iwasan. Sapagkat dahil sa hirap ng buhay ngayon, ang ilan ay napapasubo na sa pagbili o paggamit ng mga sinasabing mutya raw buhat sa kalabasa. Subalit, mayroon nga ba talagang mutya ang gulay na kalabasa? Wala pong mutya ang kalabasa. Subalit, may isang parte o bahagi ng gulay na ito na kapag iyo itong kinuha at pinatuyo, ay pinaniniwalaang isang mainam na gamit o pangontra, subalit ito ay hindi isang uri ng mutya. Ang pinakabahagi ng tangkay ng kalabasa na nag-uugnay sa katawan at bunga nito na animoy hugis bulaklak ang tinutukoy ko. Ang bahaging ito ng kalabasa ay maaaring ihiwalay at patuyuin sa ilalim ng sikat ng araw at buwan. Kapag ito ay natuyo na ay maaari itong gawing kwintas at maaaring isuot sa mga baby o sanggol o maging sa mga matatanda.
Ang bagay na ito ay aprobadong nagtataboy ng mga sakit na maaaring dumapo sa katawan ng sanggol. Mainam din itong pangontra sa mga palipad hangin, o usog o balis kung tawagin. Ang pangontrang ito ay maaari mong gawin kahit sa inyong bahay lamang at hindi mo na kailangan pang bilhin online. Isang pananggalang na bigay ng kalikasan at kahit sino ay maaaring makinabang. Nga lamang kung ito ay iyong pinaniniwalaan. Subalit wala naman sigurong mawawala kung iyo itong subukan. Ang mahalaga ay huwag na huwag tayong makakalimot na tumawag sa may kapal.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na